Hello, magandang hapon mga lalabs, mga bayots, magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, mega love shout out. Aba, talaga mga lalabs, mga bayots, sa topic natin ngayon ay pinatunayan ni Bongbong Marcos na talagang adik siya at takot siyang magpa-hair follicle drug test dahil alam niyang magpa-positive talaga siya 101% or 1,100% pa, no? Dahil sa hamon ni Attorney Vic Rodriguez sa kanya, dahil of course, abogado ni Attorney Vic ito since 2016. At alam ni Attorney Vic kung ano talaga si Bongbong Marcos. So, wala lang siya sa tawag dito, hindi lang siya nagsasalita, no? Pero hinamon niyang <laughs> magpa-hair follicle drug test, no? At tawag dito, ni-reject ni BBM. Sabi pa dito ng tanong, balita ito ng GMA News, President Ferdinand Marcos Jr. has rejected calls for him to undergo a hair follicle drug test, saying it has no connection with the constitutional principle that public office is a public trust. Putang ina kang bangag ka. Eh kaya pala, nagkanda buwisit, nagkanda litsi ang Pilipinas dahil dyan sa wala kang alam. Kung kami nga na mga OFW, hayop ka, na nag-a-apply kami sa papunta ibang bansa, kakilakilabot na mga testing, lahat kasali na dyan yung ano, yung drug test. Nakakahiya nga doon sa mga medical eh. Pinapatuwad pa nga doon, babae at lalaki, kasi tinitingnan pa ng mga doktor doon, baka may almoranas ka. Lahat na yun. Kung yung mga nag-a-apply ng trabaho, dyan na nga lang sa Pilipinas, kinukunan din ng drug test, ng mga medical test, lahat-lahat ng test, meron. Abay, presidente exempted. Buisit to. Eh, ikaw yung ulo ng ano, ikaw yung haligi ng bahay, ikaw yung tawag dito, timon ng bangka. Kailangan maayos kang magmaneho para hindi madisgrasya. Kung halimbawa, pambot, bus, eroplano. Kung ikaw ay isang halimbawa, piloto, ayusin mo para hindi kayo madisgrasya, para hindi kayo masunog, mahulog, masunog, ano pa ba.
Yung mga pasahirong dala mo. Ganon din ang presidente. Kailangan nasa tamang pag-iisip, nasa tamang wisyo, hindi adik, para maganda ang pamumuno mo sa iyong bayan. Pero hindi eh, nagkandalitsi dahil adik ka at ngayon talagang magnununo ka pa. Why should I do that? Sabi pa niya. Public office is a public trust. Has nothing. Oy, naku po. Wala namang connection ang sinabi niya para sa'yo. Walang connection dahil ayaw mong magpa-drug test. Eh kung ganun, lahat ng mga public officials ngayon, lalo na yung mga tatakbo, hindi sila magpapa-drug test kahit addict sila. Bakit? Eh ikaw nga eh. Ikaw yung gawin nilang role model. Sasabihin nila, ah, yung presidente nga hindi nagpa-drug test, tayo pa. Oh. So, libre ngayon, lalo na mga pulis, mga sundalo, mga kung ano dyan. Malaya sila ngayon mag-adik-adik. Malaya sila ngayon sumisinghot ng mga, ano ba yan, pinagbabawal na gamot. Dahil bakit? Eh, hindi naman sila iaano eh. Hindi sila i-medical na dahil may katwiran sila. Bakit kami halimbawa yung pamumuno ng yung ahensya ng military, ng AFP o ng PNP, sasabihin na ng kanilang mga general na, "Oy, magpa-drug test kayo." Sasabihin na, eh, ayaw namin. Sabi, bakit? May parusa kayo. Eh, bakit yung presidente ayaw magpa-drug test? Eh, siya yung commander-in-chief ng Pilipinas is, eh, siya nga dapat eh, ang mauna bilang isang role model, di ba? Pero wala. Bakit? Dahil takot si Bongbong Marcos magpa-drug test dahil alam niya eh kung ano yung kahihinatnan niya. Kapag magpa-drug test siya at positive siya, of course, mananawagan ang taong bayan na bumaba kasi yung pwesto dahil ayaw namin ng Pangulong adik. Yun yung number one kinatakot ni Bongbong Marcos. Kaya gawin niya ang lahat na hindi lang talaga siya mapa-drug test. O kung baka ma-impeach pa siya, ganyan. Eh, sayang naman. Iniisip niya, pinagdusahan natin, pinaghirapan natin, pang-uuto sa sambayanang Pilipino para makabalik tayo sa posisyon dito sa pamamahala sa Pilipinas. Andito na tayo ngayon, tapos aalis na naman tayo. Eh, sayang naman yung trilyon-trilyon na pira ng taong bayan taon-taon ang ating mga kinukulimbat. Oh. Tapos tayo pa yung magbubuhay hari, reyna, prinsipe dito sa Pilipinas ang kanyang pamilya. Kapag magpa-drug test siya, mawawala yun lahat. Either mag-people power ang taong bayan, sasapitin niya ang sinapit ng kanyang ama, or Impeach. Malabo siyang i-impeach dahil bakit si Romualdez ang andyan speaker, pinsan niya, hindi yun papayag. So anong gagawin ng tao? Mag-aklas. Yon ang ikinatakot ni Bongbong Marcos. Kaya kahit sabihin, alam niya yun, na talagang alam niya Atty. Vic na adik siya. Sasabihin lang niya walang silbi ang mga pinagsasabi ni Atty. Vic Rodriguez. Hoy, gagong Bongbong Marcos, malaking malaki ang silbi ng pinagsasabi ni Atty. Vic Rodriguez. Takot ka lang mapatalsik sa pwesto kaya ayaw mo magpa-drug test dahil alam mo na talagang adik na adik na adik ka. Yun lang, ayaw pang aminin. Kasi kung wala ka talagang tinatago, wala ka talaga, hindi ka talaga adik, ay mabilis ka pa sa alas 4, hinamon ka na ni Duterte eh. Magpa-drug test tayo dyan sa Quirino Grandstand. Transparent. Hindi tayo yung kukuha ng tao. O, yung mga machine, kagamitan, kailangan sa ibang bansa. Yung mga, ayaw mo. <laughs> Ano lang yung <laughs> sinusumbat na kay dating Pangulong Duterte? Fentanyl. Eh, at least yung fentanyl, may prescription yun ng doktor. Eh, yung cocaine ni BBM, meron ba? Wala.